Ayun, so ginabi na naman tayo ngayon magtanggal ng ano, mga pinsa, no? Inayos natin yung thermostat ng sniper natin. Kasi naputol. Ayan. Ayan o. So, meron na siyang gasket. Kasi na-disgrasya. So, ngayon, bago. Ayan. Goods na yan. Yan. So, syempre, sobrang salamat sa mekaniko natin dyan. You know. Sulit. Uh, grupo natin sa uh, Sniper one five five Club of the Philippines. So, diba? Kung wala kang mekaniko, siya ang tawagan nyo, on the spot agad yan.
Bukas to eh. Kailangan muna bumukas to.
Bukas.
Para umikot talaga.
Saan?
Mula, mula baba.
Overall. Lahat-lahat na.
Para masabi mo na wala siyang ano.
Walang tagas.
Hindi, wala siyang ano, hangin sa loob. Kasi pag may hangin sa loob, mag-overheat eh.
So, ayan.
Wala siyang air pocket.
Pinapandar muna yan. So, kasi mga first timer na maglalagay ng coolant, so kailangan nyo muna paandarin para yung mga hose natin is malagyan lahat. At para hindi ma-overheat. Yan. Kabit-kabit na!